Sa liblib na bayan ng Lagayan, Abra, isang pamilya ang minsang naghari sa politika at pananakot, ang mga Luna. Mahigit isang dekada silang namayagpag gamit ang kapangyarihan hindi lamang upang kontrolin ang kaban ng bayan, kundi upang maghasik ng takot sa kanilang mga nasasakupan. Si Cecilia Seares Luna, dating kongresista at mayor, ang matriarka ng dinastiya. Sinundan siya ng kanyang anak na si Jendricks Luna. Sa kanilang panunungkulan, mahigit 130 milyon umano ang nawala sa kaban ng bayan. Mula sa ghost employees, pekeng proyekto, hanggang sa hindi nabayarang suweldo ng mga empleyado. Ayon sa whistleblower na si Bernadine Hoson, dating Municipal Planning Officer ng Lagayan, mahigit 75 milyon ang ibinulsa ni Jendricks mula 2007 hanggang 2010. Sa isang investigasyon, napag-alaman din na patuloy nilang pinatatakbo ang bayan kahit wala silang hawak na posisyon sa munisipyo. Ang mayor na si Purificacion Paingan, 82 years old at tiyahin ni Cecilia, ay sinasabing sunod-sunuran lamang at nagbigay daan kay Jendricks upang patuloy na pagnakawan ang bayan bilang presidente ng Association of Barangay Captains. Hindi lamang korupsyon ang naging tatak ng pamilya. May mga ulat ng karahasan at paggamit ng armadong tauhan upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Sa isa sa mga pinakabrutal na insidente, nilusob ni Cromwell Luna at 50 armadong goons ang isang kindergarten graduation sa Tineg Central School noong 2010. Sa harap ng mga bata at magulang, walang habas silang nagpaputok ng mga M14, M16 at M203 rifles, isang lantad na pagpapakita ng kanilang kontrol sa bayan. Sa isa pang kaso noong Disyembre 2018, isang lalaking nagngangalang Jeffrey Coranes ang tinangkang paslangin matapos kumalas mula sa grupo ni Jendricks Luna upang mamuhay ng tahimik. Habang patungo sa isang basketball tournament, hinarang siya ng mga tauhan ni Luna, pinaputukan ng baril at pinagbubugbog ng walang awa. Sa isang viral na Facebook post, isiniwalat na walang ginawang aksyon ang pulisya upang imbestigahan ang kaso. Ang kanilang kapangyarihan ay hindi lamang nakasentro sa mga tao, kundi pati na rin sa kalikasan. Noong 2011, iniutos ni Jendricks Luna ang pagharang sa daloy ng Tineg River, isang proyekto ng paghihiganti laban sa mga bayan ng La Paz at Danglas, na hindi bumoto kay Cecilia sa halalan.
Dahil dito, natuyo ang mga sakahan at palaisdaan na nagresulta sa 50 milyong halaga ng pinsala sa agrikultura. Sa laki ng tensyon sa Abra, kinailangang magpadala ng mahigit 100 na riot police mula Maynila upang pigilan ang patuloy na paghahari ni Jendricks sa bayan. Kahit ilang audit reports na ang naglantad ng illegal disbursements at kawalan ng public bidding, tila hindi natinag ang pamilya Luna. Ang kanilang sagot sa mga nagsasampa ng kaso? Sige, magsampa ka ng kaso. Hindi lang ito simpleng korupsyon. Ito ay isang sistematikong pagnanakaw ng bayan at pananakot sa mamamayan. Sa Lagayan, ang batas ay tila hindi umiiral para sa mga Luna. Hangga't walang tunay na hustisya, ang pangalan ng pamilya Luna ay mananatiling simbolo ng kapangyarihang ginamit sa pansariling interes, ang tinaguriang baddest souls ever lived sa Abra.
Sina Mayor Luna at kanyang asawa na si Vice Mayor Joy Crisma Luna ay magkasamang sinuspende ni Vice Governor Ronald Balawas kasama ang 8 sa 9 na miyembro ng Abra Provincial Board noong December 6 dahil sa nabanggit na mga kaso. Ang pagkakasuspende ni Mayor Luna at kasama ay may kaugnayan at nagsimula sa umano'y anomalya sa isang road project na may sukat na 1,740 meters at may budget na 1,071,840 pesos na hindi natapos sa Bay Nagbarod, Barangay Bay Lagayan, Abra Province.